Gusto mo bang magbenta sa TikTok? If you're interested, just keep on watching. Hi guys! Welcome to my channel! It's me, JONALYN, at kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, subscribe, at hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano magbenta sa TikTok. Bago ko ituro kung paano mag-register kay TikTok Shop, unahin muna nating alamin kung ano-ano ang mga requirements nito. Meron akong listahan dito para wala akong makalimutan na sabihin. Una, email address. Kailangan natin ng email address para makagawa ng accounts. Kung wala pa kayong email address, punta lang kayo sa Gmail at doon mag-create ng account. Pangalawa, mobile phone number. Siguro lahat naman tayo merong phone number. Ito, kailangan din natin ito para ma-verify yung accounts natin. Pangatlo ay ang existing account. Ate, paano yan? Wala pa akong account sa TikTok. Don't worry, madali lang naman gumawa ng TikTok account. Pang-apat ay ang valid ID. Ito ang mga valid ID na pwedeng gamitin natin. National ID, TIN ID, Voter's ID, Driver's License, Passport, at Professional ID. Panglima ay ang bank accounts. Ito ay pinaka-importante na dapat meron tayo. Dahil dito isi-send ni TikTok yung mga income natin sa shop. Hindi kagaya ng Lazada or Shopee na pwede natin gamitin ang mga e-wallets natin kagaya ng GCash, Paymaya. Dahil kay TikTok, hindi pa available ang e-wallet. Pang-anim ay ang internet connection. Siyempre, kailangan natin ng internet connection dahil ang business natin ay online. Hindi naman tayo makakapagbenta kung walang internet. Pangpito ay ang printer. Kailangan din natin ng printer dahil kapag nagka-customer na tayo at may pa-order na tayo, kailangan nating i-print ang waybill. Yan ang mga requirements para makaregister tayo sa TikTok. So ngayon naman, tuturo ko sa inyo kung paano mag-register sa TikTok. Pumunta lang kayo sa TikTok Shop Seller Center.
Pagpunta nyo sa TikTok Seller Center, ito agad ang bubungad sa inyo. Piliin nyo lang ang Asia Seller dahil nasa Asia tayo. Hanapin nyo lang ang Philippines. Mapupunta na kayo sa Upload Documents. Piliin nyo lang ang individual. Fill upan nyo lahat ng mga hinihinging details kagaya ng shop name. Speaking of shop name pala guys, follow nyo naman ako sa TikTok, JRP Shop. Pagkatapos ng shop name, types of identification naman. Ilagay nyo lang dyan yung valid ID na meron kayo. Next, email address at phone number. Pagkatapos nyo fill upan, i-click nyo lang ang submit. After mo masubmit ang registration mo, kailangan mo lang mag-antay ng 24 hours dahil under review pa siya. Madali lang naman mag-approve si TikTok basta tama lahat ng details na binigay mo. Habang nag-aantay tayo na ma-approve ni TikTok, pwede na tayo mag-add sa shop natin ng products. Pero hindi ko muna ituturo dito sa video na ito dahil gagawan ko yan ng panibagong video yung topic na yan. Kung may mga tanong kayo or gustong ipagawa sa akin, just comment down below. Babasahin ko lahat yan. Hanggang dito na lang. See you in my next vlog. Bye!